Sige tayo, tayo, tayo. Diretso na likod tayo, diretso na likod.
Diretso tayo.
Diretso na likod pa.
Oh, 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 oh. Sir, paano yung lakad ng tatay mo?
Mga parang ganito po yun eh. Pag naglalakad po siya, ganyan po.
Sila nakakita eh.
Ganyan.
Yan, ganyan.
Ganyan po siya maglakad.
Legit, hinahatak yung isang paa?
Opo.
Sabi ni tatay, kapag naghuhugas daw siya ng pinggan, mga tapos daw ng hugas, kuba na siya. Game, so magandang gabi. Walang sample ng lakad.
Ano?
Pinitik sa kabila, ni na John Paul. Ito si Marvin yung may kasalanan. Nakakalakad na ng normal yung matanda. So 55 si tatay, ito yung anak. Nakakalakad na to ng normal pero bago namin ipakita, hilutin muna natin. May ginawa si na Marvin sa kabila. Nakalakad ng normal. May konti pa pero... Sir, paano yung lakad ng tatay mo?
Mga parang ganito po yun eh. Pag naglalakad po siya, ganyan po.
Sila nakakita eh.
Ganyan.
Yan, ganyan.
Ganyan po siya maglakad.
Legit, hinahatak yung isang paa?
Opo, hirap po, hirap po.
Yung hinahatak ko po.
Gano'ng gano'ng katagal?
Eh, last year lang, last year po. Yun nga po yung nag, nag, nagtanay sila.
Anong buwan ka tayo nahirapan maglakad dahil last year?
Hindi, nakababa pa ako na ano nun eh. Nung sa kanila nun nga eh.
Mga anong buwan siya lumala?
Mga, kailan ba? Bakasyon ni ate yata yun eh.
Marso.
March, mga March.
Ah, okay. So, one year din.
Nabigla yata no ano eh. Nung sa palusong na gano'n eh.
Ano ba nangyari dito, Tay?
Wala, kung saan lang gumanyan eh.
Kusa lang lumabas.
Hindi, meron din po kasi siyang ano eh.
Mm.
History na.
Meron ako, eh, ano, OA, tsaka yung sa spine.
Sa spine na pa. May os- osteoarthritis po.
Yung, yung collagen
mm So, pina-check up na to.
na ma- naging manipis.
Oh, so.
Tay, ano nakita sa check up, Tay? Ano daw sakit mo, Tay?
Yun yung ano, manipis yung collagen ko nun. Tapos nag-Genacol, umokay.
Ano, Tay? Nag-ano, Tay?
Genacol.
Ano po yung tablet? Capsule po yun.
Ah,
Gamot yun!
Gamot po yun.
ah, gamot ba yun?
Pang collagen po yun, pang collagen.
ano, Tay? Ano, Tay? Pangalan, Tay?
Genacol.
Genacol.
Ah, mukhang masarap yung gamot na yun, ah.
Hindi, hindi Genacol ah. Genacol ah.
Genacol.
Pang collagen po yun.
Pa, ah, pang collagen yun.
Oo.
Pagdagdag.
Ano tawag, Tay?
Genacol.
Genacol.
Ah, okay. So, sa may mga...
G-E-N.
Ah, ah, ba, ka tayo nag-take tayo ng Genacol, tay?
G-E-N-A.
Ah.
Pang collagen po.
Ba't mo kayo nag-take ng pampakapal ng...
Ng collagen.
Collagen.
Yung sa ba, dugtungan ng buto, yung puti doon.
Sa, dug- sa buto po yun.
Cartilage hata.
Oh, cartilage.
Yung buto.
Parang ano, glucosamine.
Para hindi mag-contact yung buto sa buto.
Okay, kapag meron daw kayong sakit na ganun, pwede nyo daw i-take Genacol.
Tsaka mas maano, mas maigi yung paa ng manok.
Paa ng manok.
Gina, tinawagan ako.
Ah, yung paa ng manok.
Oo, yun ang pinakaano.
Masama.
Hindi ko lang narinig yun na Genacol. Gamot ba talaga yun?
Ito yun. Oo.
Oh, legit po yun, legit.
Pati nga kasi. Legit yan. Umokay naman tayo nung nag-take ka nun.
In
Oh, recommended daw ni tatay.
Oo, okay.
Mag-Genacol.
May sakit ka sa buto?
every day.
Manipis yung ano mo? Cartilage doon?
Basta manipis yung collagen na ano, ng buto.
Pag-take ka ng... Tangina, Genacol nga.
Genacol.
Mag-Genacol ka.
Mag-Genacol ka. <laughs> oh, nabasa niyo naman, Genacol naman talaga.
Huwag mo i-recommend, baka mamaya hindi pwede.
Hmm.
Pwede yun. Di ba, pwede, pwede naman yan, Pern? Hindi naman natin pinakita yung
Mm.
Basta sa collagen po.
balat eh.
Hindi, baka mamaya.
Ayan oh, wala yung sakit oh.
Ito naman eh. Sige na, tanggalin mo ng t-shirt. Huwag na natin kayong hilutin. Wala na daw sakit eh. Hindi, ano yan, bitin yan sa baon.
Mm.
Yung kuya ko rin po sa spine din po eh.
Itong matandang to, naisangan tayo.
Hindi, masakit talaga 'to, nangangalay.
Pasensya na kayo, hindi namin na-videoan. Nagtago siguro kaninang umaga.
Nangangalay, konting ano lang, nangangalay.
Sige tayo baba. Plus, hindi daw to nakakalakad ng malayo. So after ng hilot, testingin natin palakarin sa 7-Eleven.
Mm, yun.
Hindi, para malaman natin.
Oo.
Mm.
Paano natin malalaman na okay kung hindi natin susubukan?
Ah, boses ni tatay, no? Buo-buo.
Ganyan din boses ko pagka tumanda ako.
Lalim.
Teka boss, kilala niyo tayo si ano tayo, si Optimum, si Optimus Prime. Boss niyo yun tayo.
Oo.
Si Optimus.
Mm. Tsaka medyo utal yung ano ko, eh, nautal.
Partida yung higa niya pa dun, nakataas yung paa.
Hindi po ako yung may kasalanan paano nakalakad, si Marvin po. Pakita mo pa rin, pakita mo pa rin yung nagpalakad. Ayan po yung nagpalakad.
Eh.
Baback up na lang daw po ako. Ang sabi sa akin, wala nang kwenta yun kayo nun. Back upan mo na lang.
Hindi ko talaga napansin lakad niya. Hindi talaga, hindi pansin.
Hindi mo napansin kanina?
Mabagal lang eh.
Legit, Pogi. Ganun talaga lakad ng tatay mo.
Oo, hirap po maglakad po.
Hinahatak ko yung paa ko.
Eh, paano, paano siya nakapunta dito?
Mabagal lang eh.
Eh, pa...
Nagmotor lang po kami. Pero sobrang bagal po kasi pag matagtag po, masakit.
Di ba tinitignan ko kayo bago pumasok doon?
Sir, san, saan nga kayo sir natira?
Novaliches po.
Saan kayo sir nabalik sir?
Sa RP lang po, RP.
O, narinig nyo? O, sa mga kapitbahay ni sir, kayo na magpatunay sa comment dyan. Kung may nag, nanonood dyan sa kapitbahay niya na sir.
Mm. Tsaka yung biglang pagkal pagkakalbo ng buhok ko, nagulat ako, eh.
Hindi ko yun kaya, tay. Tatay, nanghihingi sa akin ng paggaling, oh. Yung panot niya daw, pagalingin ko.
Hindi, ano 'to, yung sa yung mga baradong ugat yata nun. Yun ang naging cause.
Nautal po nung ano eh,
Tsaka hindi ako na ano
Sino?
nung yung pagsasalita niya po, nautal nung nag naturukan ng vaccine.
yung vaccine na
Tatay?
Oo.
kaya hindi na ako nagpa-booster, eh.
Opo. Nung ano, ano yung sepat?
Ilang araw bago gumaling?
Oo, ngayon nga po.
Wala.
Pern, cut, cut yung ano, ah, yung brandang, ano ah.
Ngayon po, pag nagsalita po, hirap.
Saan na tayo pupunta sa linggo?
Bando.
Hindi na nakabalik yung dati niyang boses, no?
Oo.
Hindi na.
Mm. Ngayon, ngayon hirap nga po yung, yung pag nagsalita, iba.
Pupunta ka sa linggo. Sa banda. Ano gagawin ko?
Pero hindi naman ako na-stroke, eh.
Yung boses niya nag-iba.
Mm.
Nag-iba lang.
Hindi dati ganyan yun.
Hindi po.
Mas mababa.
Oo. Base po yan eh, base.
Ano ta? Ah, teka, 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 teka. Shi! Pitikin mo! Teka, teka, teka. Pag-iibahin natin yung boses.
Titinis na yung boses ni tatay.
Magiging soprano na yan.
Baka tumili ah.
Oo.
Sino yun?
Alam mo?
Hindi, sa mata ko, parang may lumalabas na ano, na nana.
Huwag na magsalita.
Ano naman tayo?
Tatapusin niya pa yung sinasabi niya, nahirapan na siya.
El Reo nagsasalita, tinutuloy pa niya.
Ito yung kasama natin dito, ay ito magpa-video na daanan mga bino, ano, ng Ay, ko
Laki, kuwang-kuwa nga siya dito eh. Sino si Sam?
Gago. Ay, ano? Seaman ka kuya?
Hindi, hindi.
Seaman ka?
Hindi.
Okay lang mawidyan.
Okay lang naman, hindi naman ako ano, importante. Yung mga seaman po ba ayaw magpa-video?
Hmm?
Ayaw po ba magpa-video ng mga seaman?
Patanlasan na yun.
Bawal yun, boss.
Ah, bawal?
Kasi ano sila eh, pag nagkasakit ka, kunwari seaman ka, ang kwento dito, ah, sagot daw kasi ng company yon
Lalo na pag nagpapa-hospital sila.
Mm.
Insurance.
Insurance.
Ako seaman po ako eh.
Kung ma-injury doon.
Wala ka namang sakit, okay lang yun.
Ah, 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 kasi insurance lang.
Yung may mga sakit na dito nagpagaling. Yung mga seaman namin na naipost, nakatakip yung mukha.
Mm.
Kasi minsan may kasuhan sila ng kumpanya, ganun.
Ah, sabagay. Nagki-claim po yung mga yun.
Mm-mm.
Sa insurance.
Kaya nangyayari, hindi sila pwedeng videoan. Kaya kahit nakalakad na sila, hindi namin bibidyoan pa din. Shout out sa mga seaman dyan na nakalakad pero di na, di na nila nalaman kung saan kayo bumili.
Chikinini, bilog.
Sayang, hindi mo na-videoan yung lakad ko.
Niloloko mo lang ata kami ganun ka kanina eh.
Hindi.
Hindi po, talagang gano'n.
Di ba bago kayo pumasok na nakatayo ko dyan sa pinto, pinagmamasdan ko siya eh.
Hinahatak ko po talaga. Hinahatak ko po talaga pa ako.
Eh di sana, ito nga bago ko pinahiga yung dalawa dito.
Ang ugong ng boses kaya Marvin Pastor.
Shit. Uy, tira na. Pababa. Isa hatak, isa hatak. Shi, pag ano, shi, medyo matigas yan, shi.
Ikaw na ba?
Uy, ikaw nga titira. Isang hatak lang.
Mm.
Gago, pupunta na ko. Binugbog ko.
Mm.
Yung salita, baka di pa natin mabalik kasi kung mapapansin mo, ganun pa oh. Dadaanin pa to sa ano? Sa magic na katulad ng ginawa kanina. Pasensya na kayo, hindi ko kinuhaan ng mga before. Pero halata naman siguro na nag-iba na yung kurba. Kita dyan, Fern. Halata eh, oh.
Kuba po kanina eh.
Kanina kasi nakaganon eh.
May humps eh.
Naka-curve.
Oo. Kuba tong tumayo, pero kasi ang usapan kasi yung lakad, sinabay ko na yung pagkakuba kasi osteoporosis, osteoporosis ba?
Arthritis, osteoarthritis.
Osteoarthritis, so kuba talaga siya tumayo.
Oo.
For one year din.
Matagal na rin po yan. One year na rin ako.
Mm.
Fern, balik mo sa akin. Sabi ni tatay, kapag naghuhugas daw siya ng pinggan, mga ilang minuto kayang hugas, Fern?
Nakaupo ako pag naghugas ng pinggan.
Mm, kasi nga po, masakit
10 to 15?
Hindi siya nakata- hindi siya makatayo na matagal.
sa likod. Mm.
So meron tayong babaguhin ngayon kasi sabi ni tatay kapag naguhugas daw siya ng pinggan, pagtapos daw ng hugas, kuba na siya.
Yung unti-unti pong yumuyuko, oo, gano'n po.
Oo. So ganito gawin natin. Kasi bago yung...
Magugas siya ng pinggan <laughs> dyan sa atin.
Hindi. Patayuin natin dyan ng 10 to 15 minutes. Then after nun, a- ano tay?
Magkukuba ako. Magkukuba pag ano.
O kung kukuba pa. Mga, mga 10 minutes lang siguro.
Ilang minutes?
Baka may hugasin po kayo.
Ha? Mga 10 minutes lang no sa hugas.
Ah, hugas.
Patestingin natin.
Tay, marami ba kayo sa bahay?
Konti lang po.
Buti na lang dati marami.
So kung mga 10 minutes, kukuba na dapat?
Doon sa pag ano po, eh, 'pag basta kumilos po siya, pag ano, naka matagal nakatayo.
Kasi nagluluto pa ako pagka
Kahit tansya mo tayo, mga 10 minutes, nung hindi ka pa nahihilot, kuba na yon.
Wala pa.
Ha?
Wala pa.
Mga 15 minutes tayo.
Hindi, wala wala pa nga daw pong 10 minutes, eh.
Wal wala pang mga six mga 1 minute, 2 minutes, gano'n.
Ay, wala pa 10 minutes. Oh, wala pa daw palang 10 minutes. Oh, i-10 minutes na natin, patayin natin dyan. I-ano na lang, i-fast forward na lang yung video. So, tingnan na lang natin kung kukuba pa. Pero bago ko ito ipala, ulit-ulitin po natin sa lahat ng video. Nakakarami ka ng scammer ka, ha? No advance payment. Ang checking in, booking, online man o personal libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot.
Quota na yun.
Kuta na nga, nung nakaraan, 2,000.
I-report niyo po yung GCash para ano.
Nasa tao din naman kasi. Lahat naman ng video namin, nagsasabi ka na.
Hindi, mga nadadali lang po nun yung mga oldies.
O, ta- Oy, sa mga nandyan ha, sa mga nanonood, please ipakita nyo naman sa anak nyo, no advance payment. Bago kayo pumunta dito. Kung sino ang magkukunyari na mayroon na namang isang na-scam dito, nagpretend daw yung nagchat-chat na si Fern daw. Yung editor ko po, uulitin ko. Okay, kayo lahat dito. Lapit kayo dito. Dito kayo. Fern. Dito. Dito, dito. Dito, dito, dito.
Tagal.
Ito yung buong team ko. Ito yung buong team namin. Sino nanghingi sa inyo ng advance payment?
Wala.
Ah, wala. Manghihingi ka ba ng advance payment sa chat?
Hindi oh.
John Paul.
Hindi.
Oh.
Hindi po kami nangingi ng load, naka-wifi po kami.
Ah! Tsaka ng pang merienda,
So, no.
Sa
no?
Oo.
merienda.
Dami siya no.
Kaya nga, ang dami.
Sa soft drinks.
Wala pong manghihingi sa inyo ng pangmerienda or ano. Ano pa ba yung mga hiningi, Fern? Na-report sa atin ng mga customer.
Load ah.
Nilalamig na si tatay.
Nagpapaload ah.
Nagpapaload. Or yung salitang pay now, book now, hindi po sa amin yun.
Gigigil ako eh.
So,
Lalo na yung mga B, ano yung VIP payment ba yun?
hmm, wala.
VIP payment.
Basta ang transaksyon natin dito sa personal.
VIP payment.
Ang booking nyo man online o personal, ang bayad pagtapos mahilot. Walang, walang hingin. Yung isa na, na, na scam, na hilot na eh. Tangina talaga, nang gigigil talaga ako eh.
Ba't ka lalay eh?
Ha? Si nanay?
Na session.
Di pa nahilot.
Na, na, si nanay dadating pilay, pati ka tay-tay.
Ilang beses na na session dito.
Naka-direct na, na-scam.
Hindi po kami nangingi ng load na 500.
Ang dami nun, ah.
Tangina.
Nanghingi daw 500? Walang manghihingi sa team ko ma, sa, sa inyo po. Wala pong manghihingi ng pang-load.
500 gago.
Mayabangan na yung iba.
Ano isang buwan?
Simple lang naman to. May wifi naman dito. Sige, try nyo na.
Tita?
Hit na.
Tatay ah.
Ano na?
Pay now, book, book. Nalalamig ko sa tatay.
Tay, hindi ka tayo nagtrabaho tayo sa radyo, tay?
Angas sa Boss Jay, no?
Hindi ka nag nagtrabaho sa radyo?
Sa OFW po dati.
Hindi siya naging announcer kahit saan.
Hindi po.
Nana, ano yung...
Tayo may anong kwento.
Sinira ko, nalaman ko eh.
Tinutuloy niya ako sa kwento niya.
Baka yung sinasabi mo si ano, Rod Navarro.
Tay, kalma ka lang, tay.
Sino, sir?
Rod Navarro.
Hindi ko na ata inabot yun, ah.
Yung announcer sa TV. Yung sa radyo.
Pwede to sa ano yung sa kabayo. Oh, ta- taya, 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 taya.
Sa anime. Boses ni Frieza.
Si Rod Navarro.
Si Frieza.
Ganun yung boss ng tatay.
Radyo eh.
Kaboses siya ni Frieza, no?
Pero idol singer talaga si tatay.
Hindi oh.
Si Frieza.
Hindi po. Kumakanta lang po sa videoke, pero hindi
Mga radyo-radyo.
Parang pag ganito yung boses mo, di ka na mag-e-effort na ano, eh, no?
Mga 80s na 90s na radyo, no?
Parang tumaas yung boses ko ah.
Tay, harap ka dito, tay.
Tayo, harap ka sa kabila.
Bina, binago yung boses ah, hindi na bass ah.
Kabila.
Ay, sakto lang. Balik na yung dati mong boses.
Ayan, ayan yung dati niya boses.
Ay, oo nga.
Oo.
Ito yung lumalabas sa mata ni tatay. Yung sinasabi niya.
Dito ka. Tay.
Ay, yung nana.
Tayo, suga dito. Tayo, suga dito.
Di naman nanayan tayo. Si tatay
Tayo, suga.
Ay, di
Parang
makalakad pa lang.
ba nana?
muta lang yan, ano?
Makamuta lang.
Ah.
Si tatay ang tindi ng tama eh.
Suga.
Nanay.
May nana ako sa mata.
Suga ba? Tay, huwag ka na magpatak. Sige na. Sige na. Harap ka dun sa anak mo.
Pero ngayon sir, retired na siya.
Oo po, matagal na po. Ma. Eh, siya na po yung sumasama. Opera po na ano, myoma.
Sana yung mga anak ko maging successful din para kahit ano, very young age pwede ka mag-retire, no?
Mm.
Tayo tayo.
Earlier mm. Mm.
Okay na. Okay. Wala na, naiba na. Bago lang po yung pilay ni tatay, ha? Baka magulat kayo, ba't napalakad namin agad? Doon pa lang sa magic namin sa kabila kasi naipasok na. Tapos dito, backup, backup na lang kami. So, pagpahingin muna natin si tatay ulit. Ah, ipapakita namin sa inyo kung kukuba pa. Siya mismo yung nagsabi. 1 to 2 minutes, pakuba na daw. So, gagawin natin 10 minutes. Then after nung 10 minutes sa tayo, palalakarin pa natin. Ha? Para hybrid talaga. So, God bless sa lahat. Kita-kita po tayo mamaya. Okay.
Basta hindi.
Pero hirap na hirap din.
Eh, ano pa? Hirap na hirap ba?
Hirap ka bumangon tayo.
Hindi naman gaano.
May masakit lang.
Oo, masakit lang.
Si, sa loob ng isang taon yan, ha?
Mga isang taon na siguro.
O sige tay, ganito muna tayo ang bangon tayo. ah. Tagilid. Upo. Sige tay, tayo tayo tay. Diretso lang ng likod ha, diretso lang ng likod. Sige tay, tayo tayo. Diretso ng likod tayo, diretso ng likod.
Diretso tayo.
Diretso na likod pa.
Not balance.
It's a prank.
Kala ko nag Si tatay eh.
Tayo ka muna dito, sir.
Tay, tayo ako dito Ah, paupuin niyo muna, mamaya natin
Ay, opo,
Eh, bigla na
lilinis.
opo.
siguro ano, biglang.
Bi- Bigyan mo pa, boy.
Biglang tayo eh, wait lang, kalma lang.
Bigyan mo pa.
Tay. Tay. Pogi dito ka, Pogi. Doon ka malapit sa akin. Oo. Nahilo ka? Tay, harap ka sa salamin. Ikaw, Pogi. Tingnan mo, asan ako ba ngayon?
Oo, oh, Tingnan,
Ayos ba?
Bes, ano, pa- patungo mo, lalakad siya.
tingnan mo pa. Tingnan.
Sir, harap ka dito, sir, sa anak mo.
Tingnan mo doon sa salamin.
Harap ka dito, sir, sa anak mo.
Patungo mo, lalakad.
Big.
O, tay, tingin ka doon tayo sa salamin.
Uupo siya.
Kuba pa rin?
Hindi na.
Tay, congrats.
Tignan.
O, tayo upo ka muna 5 minutes. Pagpahingay muna natin, tapos saka natin pakita yung ano, 10 minutes na nakatayo. Pahinga ka muna tayo.
Alang, game.
So may kino-complain si tatay na yung pagluluha niya daw ay consistent na. Tuloy-tuloy talaga yan, tay.
Mm.
So pinunasan namin, may ginawa ako, hindi ko alam kung gagaling. So tingnan na lang natin mamaya. Hindi ko rin kasi sigurado eh. Eh, tama ko na, tama ko na. Maganda-gandang laban to. So hindi natin alam eh. Sige tay, ti- dilat ka tay. Okay tay, tayo ka tay 10 minutes. Tingnan natin mamaya kung magsusunod-sunod pa yung labas ng ano. So ulit, kaya natin siya patatayo ng 10 minutes kasi around 1 to 2 minutes, kukuba daw siya. Sige tay. Dito ka tay. Walang sandalan tay ha.
Mm.
Kumbaga, para magkaalaman talaga. So Fern, set up mo na yan Fern. 10 minutes natin yan dyan.
Lamig na. Yun ang ginawa ko.
Ano to, Pearl?
Ano yan?
Ay, yung
Dadampot sa labas.
Sa customer rin.
Dampot yan sa labas.
Okay na.
Okay na.
Oh. Oh, game. Kita niyo naman, nanguba ba? Wait no. Hindi, hindi ko talaga alam kung anong tawag sa sakit yun. Ano tawag sa sakit mo, tay?
Sabi OA, osteoarthritis eh.
Osteoarthritis to eh.
Tsaka ano,
Osteoarthritis.
OA.
yung sa ano, spine.
Spine.
Mali. Overacting.
Oh, overacting nga.
Tama tay. Wala yan, wala. Pero nakita niyo naman, inano namin, ikiklip naman namin yan for 10 minutes. Nakita niyo naman, hindi nanguba. Yung kwento niya na yon na pag tumatagal kumukuba. Hindi man natin nakita kanina. Ito naman yung anak ko. Yun oh. So paano? Game na tayo? Paul! Ay, di. Si Marvin lang. Vin! Samahan mo 7-Eleven.
Yan.
Ah.
Oh, dating hinahatak yung lakad niya, nakita niyo naman.
Let's get it all.
Sabi nung anak, ganito daw for a year.
Let's get it.
Ay, tang tangin, tingnan mo yung...
Dahan-dahan mo lang, baka matumba ka.
Ha?
Baka matumba.
Marvin, huwag daw layuan, baka daw matumba yan.
Natutumba ka ba, tay?
Natutumba daw, sabi ng anak.
Hindi. Pagka ano, meron ako lumalabas na ano, na malayo.
Nagsabi ka agad tayo.
Bin, la- ta, ano, ano, ano nyo na lang, tabihan nyo na lang. Okay, samahan mo kaya? Baka matumba, di namin alam yung lakad kanina eh.
Hmm. Nangalag. Parang ano dyan, maputik kanina eh.
Boy, flashlightan mo Nga si- sila.
Wala akong dalang cellphone eh.
Ito sa akin, oh. Tay, wait lang. Baka maano ka.
Oh, puro maputik dyan.
Puro putik nga eh.
Wait lang, tay.
Basta lang.
Hindi mo naman pinipilit yung lakad mo na yan, pa.
Ha?
Hindi mo naman pinipilit yan.
Hindi.
Normal lang.
Relax na to.
No, relax yan, ha.
Dati, oh, inahatak ko talaga yung pa ako.
Iba talaga yung lakad ni tatay boss.
Kaya nga pala basta nung kapatid ko eh, hirap talaga siya maglakad.
Makikita naman sa video ng kasi ng anak ko. Bakit pa yan ah?
Paakyat pa yan.
Dati hirap ako, konting effort lang. Eh ngayon, mas matakot ko.
Nag, anong, may dala kayo sa akin, boss?
Wala po.
Nakamotor lang.
Ah, motor.
Walang driver.
Back and forth, videoan natin. Dati hindi ako nakakalayo. Magpapamipit nga lang ako, lapit na sa akin. Nagpapagas pa ako sa anak ko. eh.
Bago pa ito, no?
Paahon ko yan. Dati patag lang.
Ano yung fitness ni tatay?
Tsaka bago pa lang kasi. Ngayon ako tinatagal ko. Sabi ko ngayon, ano lang to. Lahat na ng maintenance ko, tinigil ko eh. Lalo lumalaki eh. Sabi ko, tigil ko na muna.
Di ba mo eh,
Hindi, na ano ko dito. Hindi kagaya dati.
Straight mo yung likod mo. Straight mo yung katawan mo.
At least kahit pa paano,
Sige, ako na dito.
Ay, ay, ay.
At least malayo-layo to.
Diba?
Sabi nakasanayan ko.
Yung ito pa.
Tagal na.
Hindi ka rin kalakad ko eh.
Tagal. Pero sakit wala na. Tanda.
Siguro sa
Ano?
Naninibago mga tropa mo dun.
Nakakasakit.
Wala na nakapun ako.
Mga ate, mga taga-QC. Doon sa GC. Naninibago sa aura mo.
Eh, naangat-angat mo na. Dito natanggal ito sa spine. Pero, wala. Siyempre, ano, nakasanayan mo.
Parang isang taon ko na nagamayan eh. Hindi ngayon lang na ano.
Nahirapan yung muscle.
Na, na ano eh, natulog eh. Mm. Siyempre feeling mo, maano.
Parang ganun pa rin.
Oo, parang ganun pa rin.
Muscle memory.
Saka malambot yan, boss. Malambot ilakad.
Malambot lang pero hindi kagaya dati, matigas. Eh dati, lakad ko ganun eh. Kaya hindi ko pinatagal.
Pat pati kayo rin pala sir, dito, dito napunta.
Tama yun, tay.
Mahirap pagka pinapatagal mo talaga.
Dati nasa Antipolo rin kayo.
Opo.
Maglalamad.
Ah, lumipat po pala kayo ng bahay niyan.
Mm. Hirap ng ano eh, ng parking dun.
Okay.
Tinataas-taas pa nga niya yung paa niya eh.
Sa anak, anak ang magpapatunay. Hindi natin nakita yung pilay-pilay niya eh.
Sige, kaya. Mga putik lang.
Oh, ano, umiilag-ilag pa nga sa puto.
Lalo lang doon sa putik.
Nagano niya tayo yung paa niya.
Ano tayo? May sumakit? Totoo. Mag...
Yung spine ko, dati pag ano, sobrang sakit pag ano.
Ay, ano po yung pilay na?
Hindi, ano yun, parang
Parang wala pa daw muscle memory sa lakad niya.
na ano, siyempre me- medyo matagal na.
Oh, sabagay. Tara tayo.
Isang taon na ganun ang lakad ko eh.
Hindi niya talaga naaangat yan.
Scammer.
Hatak lagi.
Oo, oh, hirap po, hirap. Eh ngayon po naangat na po niya, eh.
Ganun lagi dati.
Nagaganon na niya eh.
Ganun.
Kanina.
Eh, kailan last hilot?
Hindi niya kayang lakarin yan ganyan kalayo.
Oo, oh, hindi po.
Doon tayo, madilim.
Hmm.
Hindi ko kita rito.
Maganda yung lakad ako. Kasi yung matagal ang ano.
Kaya ka dito tayo. Ikot ka tayo. Tayo ganito ka. oh. Ah, oo nga.
Tsaka yung dito, nawala yung sakit.
Tayo lakad nga, papunta dito tayo. Ito nga, pantay na. Pumipitik to kanina eh. Halika tayo. Tay, tanungin kita. Pogi, halika, tanungin kita. Pang-post na to, isang session pa muna.
So, so, ah, okay, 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 okay.
Ah, ano?
I-post na natin to o tapusin muna natin yung second session.
Ayun. Oo, tapos para mas maganda po yun.
Oo, ano tayo?
Okay na.
Ano, Perd?
Sila.
Pero kaya, kaya, hindi, pwede naman po.
Kayo, kayo.
Sakit?
Para yung makita rin po yung progress. Okay lang naman po.
Oo. Okay, di post niyo yun.
Post na natin. At, ano, Perd?
At least, first pa lang, o kita na agad yung resulta.
Kita na agad. Ayun, i-back up na lang natin ng isa pang ano, isa pang session, tapos pag nag-normalize na namin, back up namin ng video, ha?
O pagka ano, sa session.
So, pag may ganun kayong case, welcome po kayo dito. Osteoarthritis daw eh.
OA. Mahirap talaga OA na ano eh.
Sige tayo. Halika tayo.
Oo, okay.
O, yung kuba, yung pagkakuba na wala.
Hmm.
Sige, friend. Ano to?
Cut ka na?
Cut mo na.